Nining panahon sa Pasko, nagkadiya ang mga display ug atraksyon ang giandam sa mga local government units aron makapadani sa mga tao nga musuroy ug mag-enjoy. Sama na lang sa Minglanilla ug sa City of Naga nga mabulukon kaayo ang giandam. Atong sud-ungon kini pinaagi nining report.
Busy na kaayo kini mga personnel sa pagpreparar sa plaza sa lungsod sa Minglanilla. Naporma na ang ilang Christmas display nga siguradong makapahingangha sa mga mubisita. Karong tuiga, classical Christmas ang ilang tema kundiin mipatigbabaw ang pula ug puti nga kolor. Gikan sa lain-laing gidak-on sa mga hot air balloons, ang uban gibitay pa sa punuan. Dunay mga daw lighted post usab kundiin nakabandera ang pangan sa tanang barangay sa maong lungsod.
Ang concept diri sa Minglanilla is uh, classical. Uh, classical kay makita nato sa classical kana uh, like hot air balloon, mga nutcrackers, mga Christmas tree, mura siya kanang Christmas village gani.
October mi nagkuan, nagbali, nag-brainstorming, then nag-start mi magpaghuman nag November three. Bali padung na mig one month karon. Kung mag-uwan, like anana say oh, like mohunong jud mo trabaho kay like uwan niya. Mostly na mo diri kay kuryente jud siya.
Sa Disyembre nuwebe, buksan ang Christmas display sa plaza sa Minglanilla. Samtang wala usab magpawahi ang sadakbayan sa Naga. Giandam na ang ilang plaza, boardwalk, City Hall ug ang uban pa nga mga public areas. Tema sa ilang dekorasyon karong tuiga, Christmas Around the World. Bida niini ang lain-lain nga mga landmarks sama sa flower farm ug windmill sa Netherlands. Lain-laing disenyo niini ug tema depende sa nasod nga gi-highlight.
Ang City of Naga is magpakita sa unsan kanindot sa ilang Christmas sa lain-lain nga um, country. Nag-start gyud mi og planning dugay-dugay na gyud. Pero naka-start mi og trabaho na diri, it's November three.
Mohatag og nagkadaiyang konsepto sa pagsaulog sa Kapaskuhan. Like karon diri sa Naga, nag-celebrate mi sa around the world nga concept sa ato ang Pasko ug mao gini ang atngan sa mga katawhan.
Lakip sab sa mi-sponsor sa mga dekorasyon karong tuiga ang lain-lain nga mga kompanya nga nag-operate sa syudad. Karong Biyernes, Disyembre otso, formal nga buksan ang Pasko sa Naga. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.